Oy, huwag kayo magsunod-sunod kasi mahirap ako ngayon. Sabi, sabi.
Tapos yan, hanggang sa dulo.
Dito lang tayo, dito lang.
Pwesto.
Pakulang ako, wet na yung piso na ako.
Ito ang huli eh. Ito ang huli.
Tayo, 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 tayo. Hindi, babalik yan. Ay, babalik pa pala, babalik. Oh, dulo.
Yung
Oh,
Balik, balik.
Balik.
Ayun mga boss, nagwawaki yung ano, yung mga bagong member.
Baka may sakit sa puso ha, sabihin agad. Baka may high blood.
Oh, tayo na. Oh, doktorin na lang kay Pres.
Talon muna, talon, talon.
Mag-ano kayo ng tubig natin? Sa bahay. Kaya lang may handaan doon.